Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli na naman tayo mag-aaral ng salita ng Diyos habang ako'y nasa lunch break. Yan. Atin po ito kukunin sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata 7, talata 1 hanggang 7. Yan. <clears throat> Mga katanungan tungkol sa pag-aasawa. Tungkol naman sa inyong sulat, ganito ang masasabi ko. Mabuti sa isang tao na huwag makipagtalik. Ngunit dahil sa lumalaganap na pakikiapid, bawat lalaki o babae ay dapat magkaroon ng sariling asawa. Dapat tuparin ng lalaki ang tungkulin niya sa kanyang asawa at gayon din naman ang babae. Sapagkat hindi na ang babae ang may karapatan sa sarili niyang katawan kundi ang kanyang asawa. Gayon din naman, hindi na ang lalaki may karapatan sa sarili niyang katawan kundi ang kanyang <clears throat> asawa. Huwag ninyo ipagkait ang inyong sarili sa isa't isa. Maliban na lamang kung mapagkasunduan ninyong huwag munang magsiping sa maikling panahon upang maiukol ninyo ang inyong mga sarili sa panalangin. Ngunit pagkatapos, muli kayong magsiping upang hindi kayo matukso ni Satanas dahil sa hindi na kayo makapagpigil. Ang sinabi ko hindi utos, kundi pang-unawa sa inyong kalagayan. Nais ko sanang ang bawat isa ay makatulad ko, ngunit ang bawat tao'y may kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos at ang mga ito'y hindi pare-pareho. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita. Ito po ang salita ng Diyos. No, ito po ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Praise God, no? So ito po, mga kapatid, ang sulat ni San Pablo na ito po yung mga katanungan ng mga mananampalataya o ng mga tao sa lugar ng Korinto. At ito ay, katanungan na ito ay pinadaan nila sa pamamagitan ng isang sulat, no? Kaya yung <clears throat> sulat nilang ito kay San Pablo, kanya namang nireplyan. No, ito ay tungkol sa katanungan nila tungkol sa pag-aasawa. <clears throat> So ang ating pag-aaral ngayon, ito po ay tungkol sa pag-aasawa. <laughs> Yan. Pero dito lang tayo ayon sa sinasabi ni San Pablo. No, sabi niya, tungkol naman sa inyong sulat, ganito ang masasabi ko. Mabuti sa isang tao na huwag <clears throat> makipagtalik. No, mabuti sa isang tao na huwag makipagtalik, sabi doon. Kasi siyempre, kapag ang ano doon is yung binibuild kasi yung self-control, no? Yung pinakaano kasi dito ni San Pablo is yung pagpipigil sa sarili.
No? Pero kapag hindi mo na kayang pigilan yung sarili mo at magkakaroon ka lang naman ng pagkakasala, sinagot naman niya, no? Kung ito yung magiging dahilan ng pagkakasala mo, siyempre, no? Kasi dumudumi utak mo. <clears throat> O kaya nakakakumit ka na o nakagagawa ka na ng hindi maganda, sabi naman, sinagot naman ni San Pablo, eh, no? Hayaan na lang natin si San Pablo, no, yung mag-explain. <laughs> Hallelujah. Ngunit dahil sa lumalaganap na pakikiapid, yun, no? Mabuti sa isang tao na huwag makipagtalik. <clears throat> Ngunit, yun sabi niya, dahil sa lumalaganap na pakikiapid, bawat lalaki o babae ay dapat magkaroon ng sariling asawa. Yan. Sarili mong asawa. Yan. Hindi sinabi doon asawa ng iba. <laughs> Yan. Kundi sabi doon, your own. Yan. <laughs> No? Sarili mo. Sarili mong asawa. <clears throat> Hindi sinabi ni San Pablo asawa ng iba, kundi sarili mong asawa. Bakit? Dahil sa lumalaganap na pakikiapid o adultery. Di ba? Yung pakikiapid, no? Hindi lang yun sa babae, pati doon sa bigamy, sa lalaki, di ba? So dahil doon, alam naman natin kasi masama yun, no? Kasi alam naman natin yung pagtatalik, ito ay ginagawa lamang ng mag-asawa. Kasi ang pagtatalik is sagrado, no? Sagrado, no? Sacred, yan. Kaya nga pag yung mga preacher ay galing sa mission at uuwi sa kani-kanilang pamilya, minsan yung biruan, di ba? Ano ka, uwi ka ba ngayon? Oo, magpapakabanal muna kako. <laughs> No, yung mga misyonaryo ng mga preacher, no, na may mga asawa na, may mga asawa. No, ganun palagi sinasabi, no? Uwi muna ako, magpapakabanal. <laughs> Yan. Kasi siyempre, sacred yun eh, no? Banal ang pakikipagtalik. Kaya nga ginagawa lang yan ng mag-asawa, no, na kinasal, witness yung ating Panginoon. Yung Panginoon mismo yung nagkasal, no? Siyempre alam na natin yung ating mga kaparian, no, sila yung ginagamit, no? Sa yung pinakaano dun is ikinasal tayo sa Panginoon, di ba? So dito mga kapatid, dapat tuparin, sabi doon, ngunit dahil sa lumalaganap na pakikiapid, bawat lalaki o babae <coughs> dapat magkaroon ng sariling asawa. At kung dahil nag-asawa na kayo, no, ang purpose kasi ni San Pablo, dahil hindi ka na makapagpigil, at imbes na para hindi ka magkasala, so kailangan ina-advise niya, mag-asawa na lang, no? Kasi siguro may mga, sa time na ito, may mga tao na gustong maging katulad ni San Pablo, di ba, na maging yung blessed singleness, na gusto niyang manatiling binata para maibigay niya yung buo niyang oras, yung buo niyang panahon sa Panginoon. Siyempre, Pag binata ka naman talaga, lahat ng oras, yung panahon mo na kay Lord, pero dali mo maibigay eh. Di ba? Pero siyempre, pag may pamilya ka na, may mga anak ka na, nababawasan din yung oras mo, no, sa Panginoon, kasi yung oras mo na ibibigay mo rin siyempre sa asawa mo, doon sa mga anak mo, no? Pero siyempre, part pa rin naman kasi ng pagsiserve yun sa Panginoon. <clears throat> Pero siyempre, yung <clears throat> pagsiserve sa kanya kasi direct yun eh. Nung pag binata ka, direct mo talagang pagsiserve sa kanya yun eh. Kaya nga sabi ng, kalimutan ko yung sabi ng yung isang pare sa amin nag-seminar, di ba? Dahil yung paglilingkod mo sa Panginoon, direct mo yun eh. No, yung sa pamilya mo naman, indirect na pagsiserve mo sa Panginoon, no? Kasi sabi niya, eh kumuha-kuha ka ng pamilya, kaya siyempre <laughs> responsibilidad mo yan na buhayin sila, no? Kasi ang ano naman doon, si Lord naman talagang bubuhay sa kanila. Pero siyempre, <coughs> kailangan natin mai-supply yung mga pangangailangan nila, di ba? Siyempre, responsibilidad natin yun eh. Na kumuha tayo, gumawa tayo ng pamilya. So, responsibilidad natin, no? Sila, no? At siyempre, sila yung ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin, no? Na sa pamamagitan ng pagsiserve natin sa pamilya is pagsiserve na rin sa Panginoon, no? Pero ang ano dun is, pag binata ka kasi, yung lahat ng oras mo, panahon mo, maigugugol mo sa kanya. Ganon din doon sa mga babaeng balo, di ba? Pag mga babaeng balo na, malalaki na yung mga anak, so malaya na sila na mag-serve sa Panginoon, no? Kahit 24 hours sila maglingkod sa Panginoon, wala na magiging hadlang para gawin nila yon, no? Kasi nga, single na uli sila eh, di ba? So dito sabi niya, dapat tuparin ng lalaki ang tungkulin niya sa kanyang asawa at gayon din naman ang babae. Yan. <coughs> So bawat isa may tungkulin, <clears throat> yung lalaki sa babae at yung babae sa lalaki. Sapagkat hindi na ang babae ang may karapatan sa sarili niyang katawan, kundi ang kanyang asawa. So vice versa. <clears throat> Gayon din naman, hindi na ang lalaki ay may karapatan sa sarili niyang katawan, kundi ang kanyang asawa. Yung pinag-usapan dito is yung katawan. 'Di ba? Hindi na ikaw yung naman nagmamay-ari, no? <clears throat> Hindi na ikaw yung may karapatan sa katawan mo, kundi yung husband mo o kaya yung asawa mo. 'Di ba? Hindi na lang ikaw yung may karapatan doon. Kasi nga naging isa na kayo, no? Yung dalawa ay naging isa, no? Naging isang katawan na kayo. So siyempre dahil may pangangailangan yung bawat isa, dapat yun ay matugunan. Kasi yun yung isa sa mga reason naman bakit tayo nag-aasawa, dahil hindi ka na makapag dahil nga sa pangangailangan ng bawat isa, at siyempre isang ano yun eh, ng part ng co-creation, no, ng Panginoon, no? Nagiging co-creator tayo, no, na para dumami yung tao, no? Nagiging kabahagi tayo doon sa Sa ano ng Panginoon, di ba? Siya yung creator. At sa pamamagitan ng dalawang mag-asawa, yung bunga ng kanilang pagmamahalan, no, ay nakaka-create ng mga anak, no? So nagiging co-creator tayo, no? Nagiging kabahagi tayo sa pagpapadami. <laughs> Kaya nga sabi, <coughs> excuse me po, <coughs> go and multiply. Eh? Medyo inaano ko lang yan ako, eh, no? <laughs> Hinahin lang natin, no? So, ano eh, go and multiply. Ano tayo, nagiging kabahagi tayo, di ba? Sa pagpapalaganap, no? O <laughs> pagpaparami, no? Human production, yan. <laughs> Hallelujah. Sapagkat hindi na, gayon din naman, hindi na, yung sabi, no, sa verse 5, huwag ninyong ipagkait ang inyong sarili sa isa't isa. Yun. Huwag ipagkait ang inyong sarili sa isa't isa. Maliban na lamang kung napagkasunduan ninyong huwag muna magsiping sa maikling panahon upang maiukol ninyo ang inyong mga sarili sa panalangin. Ang sabi doon is, huwag ninyo ipagkait ang inyong sarili sa isa't isa. No? Alam niyo mga kapatid, dapat napagkakasunduan kasi yan eh. No? Siyempre, sa isang week, may 7 days, di ba? Ang mahalaga yung pagkasunduan niyo, no? Kunyari, love, itong Monday, no, para sa ating tong dalawa, di ba? O kaya Miyerkules, yung napagkasunduan niyo. O kaya Sabado, o kaya Linggo. Depende sa inyo. Depende sa mapagkasunduan nyo. Kunyari, gusto niyo is sa isang linggo, three times a week, di ba? Kaya two times a week, o once a week, oh, basta meron, no? Merong schedule, no? Ang ano kasi doon is yung mapagkakasunduan nyo, di ba? Bakit? Bakit mga kapatid? Sinagot naman ni San Pablo eh, di ba? At dapat, kunyari, ito yung napagkasunduan nyo, Miyerkules, o kaya Sabado. Dapat talagang ano nyo, i-offer nyo yung araw na yon. Di ba? Talagang paghandaan nyo yung araw na yon. Kung talagang yung napagkasunduan nyo, kunyari, Sabado, walang trabaho. O kaya Linggo, <clears throat> di ba? Kung napagkasunduan nyo yung araw na yon, talagang ano nyo, maging ano kayo doon, maging committed kayo, no? Committed kayo kasi napagkasunduan nyo, na-agreean nyo yun eh. Hindi pwede sabihin ng isa, ay tinatamad ako ngayon, ay pagod ako ngayon. Hindi, napagkasunduan nyo kasi yun eh. Di ba? Kaya nga sabi doon, kaya nga na maliwanag naman po yung sinabi ni San Pablo eh. Di ba? Kapag nagkasundo kayo eh, pagkasunduan nyo.
Di ba? Oh. Ano, walang problema? No, naka-schedule. Ha? O, at least alam nyo na yung gagawin nyo sa araw na yon, no? Di ba? Ayun lang naman, mga kapatid, no? <clears throat> Hindi naman kailangan ano pa yon i-explain, masyado namang ano na yon, explicit na, no? In-schedule nyo. Kung na yan ang schedule, i-offer nyo yung sarili nyo sa isa't isa. Di ba? I-prepare nyo kasi ano yun, napagkasunduan nyo yun eh. Di ba? <clears throat> Amen. <coughs> Tinubo ko. Lola. Inuubo ako, no? Hindi nakikisama yung ubo ko eh. <clears throat> Sa maikling panahon, iukol ninyo sa sarili sa panalangin, no? Kung napagkasunduan nyo na huwag muna magsiping sa maikling panahon upang maiukol ninyo ang inyong sarili sa panalangin. <clears throat> Pero sabi ni San Pablo, maikli lang na panahon, no? Eh, maikling panahon lang, hindi pwedeng matagal, no? Inabot na kayo ng isang taon, 2 taon, walang nangyayari sa inyo, di ba? Kailangan yung maikling panahon lang, lagay mo, mga isang araw, <laughs> hindi, <laughs> mga one week. Huwag naman yung isang taon, 2 taon, no? No, parang ano na lang kayo, parang ano na lang kayo, parang stranger na lang kayo sa isa't isa. Hindi ganon. Kasi bakit? Sinagot naman ni San Pablo, si San Pablo pa rin ang sasagot. <clears throat> Ngunit pagkatapos, muli kayong magsiping upang hindi kayo matukso ni Satanas. <clears throat> Oh. Bakit kailangan? Kasi bakit maraming nagse-separate, no? Ito na yung pinaka ano diyan eh. Ito na yung pinaka-climax. Bakit marami nasisira ring mag-asawa? Kahit lang dito sa Canada, lalo dito sa Canada, may two job, may three job, yung <clears throat> lalaki, pang umaga, yung babae, panggabi, yung trabaho. Kasi siyempre, para magbantay ng mga anak. Siyempre, yung lalaki nagtrabaho ng gabi, darating ng umaga, pagod. Eh, pagdating ng lalaki, yung misis niya naman, <coughs> pagdating niya, tulog. 'Di ba? O kaya siya, isa naman ay pagod at matutulog. Pagising naman ng lalaki, yung asawa naman yung aalis. So, wala nang panahon sa isa't isa. Wala na silang panahon sa isa't isa. Kaya dito minsan dumarating yung ano eh, yung tukso ni Satanas. Di ba? Kasi napababayaan na natin yung isa't isa eh. Yung sa mag-asawa po to, no? Napapabayaan yung pangangailangan ng bawat isa, no? Medyo sensitibo siya pero nila light, light, light lang natin, no? Kasi marami talaga, <clears throat> no? Na hindi lang kahit sa mga hindi lang yan sa ano, hindi mananampalataya, hindi naglilingkod sa Diyos. Marami rin ngayon talaga sa mga naglilingkod sa Panginoon na nagkakaroon talaga rin ng problema yung kanilang marriage life. Kasi nawawala na sila ng panahon sa isa't isa eh. Di ba? Na ano na sila eh.
Nawawala ng oras at panahon sa bawat isa. Kaya sabi yung natutukso. <clears throat> Amen? <coughs> Dahil hindi na <clears throat> naibibigay yung pangangailangan ng isa, hinahanap na sa iba. Pero hindi naman ano yun ha, na masasabi natin na tamang rason. Mali rin yun na hahanapin mo yung pangangailangan mo sa ibang tao. Mali yun, hindi rin makatwiran yun. Kaya nga ang inaano dito ni San Pablo, para hindi kayo magkasala. Kaya nga sabi doon sa mga binata, para hindi ka magsala, mag-asawa kayo. O tapos kayo na nag-asawa naman kayo, para hindi kayo magkasala. Di ba? Bigyan nyo ng panahon naman yung isa't isa. <clears throat> Para hindi kayo matukso ni Satanas. Dahil sa hindi na kayo makapagpigil sa sobrang gigil. <laughs> Yan. Akin na lang yung sobrang gigil ha. <laughs> Sabi lang ni San Pablo, dahil hindi na kayo makapagpigil, no? Ang sabi naman ni Brother Ronald, ang dinagdag niya doon, akin na to ha. Yung kay San Pablo lang, dahil hindi na kayo makapagpigil. So sabi ni Brother Ronald, dahil sa sobrang gigil. Yan. <clears throat> Diba? Kasi hindi ka na mapagpigil eh. Ganun naman, kung babasahin mo talaga yung ano ni San Pablo, kung di ka na magpagpigil, mag-asawa ka, kaysa naman magkasala ka. At siyempre, dahil magkasawa na kayo, may pangangailangan yung <coughs> bawat isa. So dapat mga kapatid, para hindi, kasi pag pinasok na ng kaaway, yung relasyon, kasi dapat si Lord, ikaw, yung asawa mo, saka si Lord dapat eh, <clears throat> no? Pero dahil hindi na nakapagpigil, at nakagawa na ng masama, nadadala na ng tukso ng kaaway, you know, ganun yun eh. Di ba? Lalo na siyempre, pag naka kay Lord ka, mas dyan yung demonyo eh. Di ba? Kasi siyempre, sino ba naman yung guguluhin ng demonyo? Kailangan niya guluhin yung mga taong wasak na yung pamilya na wala sa Panginoon. Eh, sa kanya na yan eh. Sino yung guguluhin niya? Siyempre yung nasa mananampalataya, yung nasa Panginoon. Kaya nga tayo ay tinuturuan sa pamamagitan ng salita ng Diyos para maiwasan. Insulat naman to ni San Pablo mga kapatid, para maiwas tayo. No, paalala sa ating mga mananampalataya na maiiwas tayo sa pagkakasala. Yun ang pinaka-point punto naman doon ni San Pablo eh. Makaiwas tayo sa tukso ng kaaway. Hindi tayo mahulog sa tukso ni Satanas. No, dahil ang reason is dahil hindi na makapagpigil sa sarili. Ang sabi niya man dito, ang sinasabi ko hindi ito utos Kundi pag-unawa sa inyong kalagayan, no? Sabi naman ni San Pablo, hindi niya man inuutusan na mag-asawa kayo, gawin niyo ito na inuutos ni San Pablo, no? Kung hindi ito inuutos ni San Pablo, hindi ko rin inuutos, <laughs> di ba? Ito ay sabi niya yung pangunawa lang. It's which is totoo naman eh. Di ba? Marami, marami rin ako na-encounter na mga mag-asawa na nagkakaroon na ng labuan, nagkakaroon na yung problema. Kasi ito, ito reality talaga. Kasi dito sa Canada, dahil wala na silang oras sa isa't isa. <clears throat> Di ba? May pangangailangan yung lalaki, hindi maibigyan ng babae. Yung babae naman, kasi nga masyadong pagod na, hindi na nila nabibigyan ng ano eh. Dapat ginagano na yung araw ko niya, magkasundo kayo. No, yung maging sagrado sa inyo, yung araw na yon. <clears throat> Di ba? Ano man yung mangyari, kailangan may mangyari. No, ganun yun, di ba? <laughs> Ano man ang mangyari, kailangan may mangyari. Yan. Nais ko sana ang bawat isa ay makatulad ko. Ngunit ang bawat tao ay may kanya-kanyang kaloob mula sa Diyos at ang mga ito ay hindi pare-pareho. No? Kasi sa, ano yun, kaloob ng Diyos yun eh. Na? May mga tao talagang tinawag bilang yung blessed singleness na talagang ano eh, doon lang sila talaga tinawag ng Panginoon eh. No, na binigyan sila ng malaking biyaya na makapagpigil sa sarili na may mga ganun talaga mga tao. Di ba? At may mga tao naman talaga na hindi kayang magpigil, no? Ako, aminin ko, di ba? Kaya nga ako nag-asawa eh, di ba? <laughs> Ayan. So, ganun mga kapatid, no? Bawat isa sa atin may, yung nga, may, ano eh, may obligasyon tayo sa bawat isa, no? Lalo na sa partner natin sa buhay. Wag nating hayaan na yung tukso, no, ay yung tukso ni Satanas ay pumasok sa relasyon ng bawat isa, no? Kaya ano ito eh, advice, no, na gustong sabihin ni San Pablo sa mga mananampalataya sa lugar ng Korinto <coughs> upang hindi tayo magkasala. 'Di ba? Kasi in reality, maraming mga mananampalataya, maraming naglilingkod sa Panginoon ang nahuhulog sa temptasyon. No, reality yan, mga kapatid. No, hindi yan kwento, kundi yan ay based sa experience at totoo talagang nangyayari. No? Totoo talagang nangyayari yan, mga kapatid. Kaya wag natin sayangin eh, no? Kahit nga yun sa may kawikaan, sabi yung magkaroon ka lang ng anak sa ibang babae ay sakit na ng ulo. Sabi sa ano yun, sa kawikaan, hindi ko lang matandaan kung saan, pero sabi sa kawikaan, Yung magkaroon ka lang ng anak sa ibang babae o kaya sa ibang lalaki, sakit na ng ulo, di ba? Kaya hindi maganda talaga yung magiging epekto nito. Dapat natin pangalagaan yung ating pamilya, pangalagaan yung regalo. Kasi family natin, ano yan eh, yan ang pinaka ano na natin sa Panginoon. Ito yung unang church natin eh. Ito yung unang simbahan natin, yung pamilya natin, no? Kasi nasa gitna natin dapat yung Panginoon. At dapat yung si Lord ang patuloy na mag-control, no? Ilagay natin sa kamay niya, na i-control niya, protektahan yung bawat pamilya natin. At yan mga kapatid, no? Ibigay natin kung ano yung pangangailangan ng bawat isa. Yung, hindi lang sa financial kasi, no? Hindi lang dahil sa yung makakain natin, yung shelter, clothing, no? Kasama na lahat yun mga kapatid, no? Kaya yun lamang mga kapatid, no? Nawa ay sa simpleng mensaheng ito, magbukas din, no? Kahit paano. Kasi kahit ako rin, <clears throat> naawa rin tayo sa mga kapatiran na siguro ito rin yung nagiging ano, mostly kasi talaga, no, based sa experience ko, no, <coughs> mostly kasi nawawala na sila ng oras at panahon sa husband nila o kaya sa wife nila. So kaya ko bakit ko isinishare ito, no? Nawa ito ay magpala, magbigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin at patuloy na patatagin ng Lord ang bawat pamilya natin, ang bawat pagsasama ng mag-asawa. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po mga kapatid.